Ngayon, nandito ako. Nakabasa kasi ako ng mga comment ng mga followers natin, no? Na ang mga recipient daw ng Daddy Frankie team is mga nagsisitabaan na. Ngayon, nandito ako para turuan ko sila para mag-exercise. Kaya, panoorin nyo kami. So, puntahan lang natin ang mga recipient natin. Nandun sila sa kubo. Let's go! Ay, Bandam! Te, halika na. Punta tayo, mag-exercise tayo. Tatabaan na kayo, lalo si Bandam. Tingnan mo, ang laki ng tiyan, oh! Ha? Ah, Kuya Jun, mag-exercise tayo, ha? Halika, tara. Asan si Ate Lisa? Ayun, Ate Lisa, halika na. Mag-exercise tayo. Halika dito tayo. Dali, halika kayo. Si Ate Maricel din, oh. Oh, laki na ng tiyan ni Ate Maricel, ah. Mag-exercise tayo, ha? Okay, o, tara dito tayo, dali. Lapit ka dito. Hindi, dito. Yan. Lapit kayo. So, sa basic kasi, ang start natin, yung nakapamewang. Okay? Dito, ganito, Lisa. Yan, ganyan. So, bibilang tayo ng 1 to 8, okay? Okay, 1, 2, 3, 4. Gayahin nyo lang ako, okay? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, yung jumping jack naman. Ayan. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Ah, yung ano naman, yung, ang tawag dito. Di ko alam ang tawag, pero yung kamay natin lalagay natin dito. Dali. Dito, Tilisa, sa kabila. Dito. Yan. 1. Ikaw yun. Ganito. 1. 2. <laughs> Ganito yung kamay dito, dito. 1. Dali. Okay. 1. 2. 3. 4. 5. Sige lang. 6. Ba? Kuya Rizky, nasaan ka? Halika rito.
Sasali ba ako?
Oo, malaki na <laughs> yan mo.
<laughs> Ayan. Para tulungan mo siya, di ba?
Hop!
Okay?
Hop! Anong kalukuhan yan, ha? Anong kalukuhan yan?
<laughs> Tinuturuan ko sila mag-exercise kasi
Ah, oh, very good. O, sige, paano exercise?
tumatawa.
Ha? Tumatahol?
<laughs> Lumalaki na si ano, ah?
Sige.
Si Bandam.
Patingin tayo ni Bandam. O, ganyan.
<laughs>
O, sige, exercise. Ganyan lang, para sexy. O, sige. Kuya Rizky, doon ka. Tabihan mo si Mami Rochelle.
Dito ka.
Tuturuan natin sila. O, sige, paano kayo magturo? Sige.
<laughs> O, game 1.
O, 1.
2. <laughs> Hindi ganyan.
Ay!
3, 4, 5, sige.
Sige. 4. Oh.
6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1.
Hindi po. Hindi ganyan. Ganyan. 1, 2, 3, 4. Bakit? Huwag mo i-bend yung ano mo, Ate Maricel. Oh. Oh. Oh.
<laughs>
Ha? Energy, energy.
Oh, gano'n naman, gano'n naman.
Hep, energy.
Oh, gano'n na.
Ah.
Tingnan niyo ako.
Ha? Ah, paano?
Oh.
Up, ang galing. Ang galing. Sige na, tingnan natin si Mami Rochelle.
Okay.
Paano?
Bilang ulit ah. 1, 2.
Ah, tatabi ako para matuto ako. Paano?
<laughs> Baby, igaganyan nyo lang yung ano niya.
Oh, pusang gala, ang galing. <laughs>
Magulo ka.
Oh, sige na, sige na.
<laughs> Okay, 1, 2, 3, 4.
Paano? 2, 3, go. Oh, paano?
1, 2,
1. Ano?
3, 4.
Sige. Ay, pampatanggal ng...
Sige, 5, 6, 7, 8, 7,
Ay, ang galing ni Maricel, ah. Sige. 1. Oh, Kuya Jun, hindi. Kuya Jun, yung ganyan na.
6, 5, 4, 3, 2, and 1.
Iba na. Hindi. Tingnan mo, ganito, oh. Ayan. Oh, tapos ka. Oh, ikot, ikot.
Kabila naman. 1, 2, 3, 4.
<laughs> Ate Lisa, gayahin mo ganyan.
Ganito lang ha. 5, 6, 7, 8, 7, 6.
Hawak ka dito. Yan, oh. Igalaw mo yung baywang. Igalaw mo yung baywang. Ayan. Lipat tayo, Han, dito. Doon ka, Han. Dito. Tabihan mo sila para makita na.
Ganito.
Yan. Oh. Ikaw, Kuya Junjun.
1, 2, 3, 4.
Oh. Oh.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4. Paano ba?
5, 6.
Gayahin mo, Badam. Oh. 1, 2, 3. Sige na, Mami.
Dali, ganito, ganito. 5, 4, 3, 2, 1.
5. Ay, dahan-dahan talaga? Talagang magiling yung puwet?
Ikaw, Maricel, ganito.
Sige.
Okay, ano pa? Kasi,
Ha? Kailangan may jumping rope. Hoop! 1, 2, 3. Paano? <laughs> Okay, gayahin niya, no?
Okay, ay natin si Daddy.
Ganito.
Ah, ikaw mag ano.
Oh, mas maganda, ganyan, no?
One.
Hoop!
Tingnan mo, tingnan niya.
1, 2, 3, 1. <laughs>
<laughs> Hindi.
Oh, ikaw.
Okay, 1, 2, 3, 4.
Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go. Hoop! 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay.
Ikaw. <laughs> Ikot mo. Talon, talon.
Gano'n na.
Ulit.
1, 2, 3, ikat.
1, 2, 3, go. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Bakit niyo tinatawanan? Mali ba? Okay, sige. Ibang step naman. Okay? Paano ba step natin?
Alam mo ba ibang...
Ikaw naman.
Okay, ito.
O, paano step mo?
Tatalon din.
O, sige. Paano?
Pababa, ha?
O, mababa.
1, 2, 3. Pababa.
O.
<laughs>
Harap, harap.
O.
1, 2.
Okay.
Para maanong baybay. Para ma-exercise
O, sige. Ikaw din.
<laughs>
Ang mababa lang.
Bababa!
Oh.
O, patagilid. Palikod, palikod.
Patal.
Uy. O, ikaw naman, Bandam.
Uli!
O, ikaw, Bandam. Pababa lang. Oh.
Nauuna yung tiyan eh.
Ha?
Yun.
Oh.
Harap.
Oh.
Dala. Yan.
Oh. Oh, baba, baba pa. Ngayon. Oh, tapos 1, 2.
<laughs> Nauuna eh.
Umaatras ka eh.
<laughs> Ah, si ate, ano, Lisa, kaya? Ganun, no?
Oh, si Ate Lisa naman. Oh, okay, oh, saya.
Baba, baba, baba mo, madali.
Oh, 1, 2, 3.
Ayan kasi yung alam niya. Oo, simple lang.
Okay.
Ate Maricel, ikaw nga.
Oh, si Ate Maricel. Ate Maricel, dito ka.
Ganun, no?
Ikaw naman. Oh, sige. Ano yung step? Ay, step mo.
Ganun, no? One, bababa.
Pababa ng pababa, pababa ng pababa. Ate Maricel, pababa. Ayan, oh.
Tingnan mo si Daddy, oh.
Ayan, oh. Tinan mo ko, ha. Urong konti.
Sabay, sabay.
Ah, maganda to. Pinapawisan ako. Okay. Oh. 1. Gayahin mo ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Galing gumiling, ah.
Bakit ako lang?
<laughs>
Lahat kayo, ah.
Okay. Ano pa?
Ah, hindi! <laughs> Exercise yung kasi masakit na yung mga likod. Tanggal yung taba. Okay?
Oh, ganyan naman, ganyan na lang.
O, ganyan naman. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2.
Para ano lang.
Tagilid, patagilid.
Uy, dali, ganito, ganito ka.
Sayaw!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Si Ate Maricel, oh, ang galing sumayaw, oh. No?
8, 7, 6, 5, 4.
1, 2, 1, 1, 2, 1, 2. Magaling yung kembot ni Aling Rochelle. Paano? Paano yung giling mo?
<laughs> Tumigil ka.
Sige na.
<laughs> Loko ka.
Bandam, ano, ikaw naman. Oh, sa harap. Paano? Paano yung alam mo, kimbot, ha?
May alam na sa'yo to eh.
Oh, dali.
Oh, oh, oh.
Kailangan may talon. Oh. Oh.
Tapos? Oh. <laughs>
<laughs> Doon ka humarap ulit. Oh, sige.
Dapat kay Bandam ganito eh. Kasi ano.
Oh, gayahin natin si Bandam. Si Bandam ang instructor natin.
Ang pusa. <laughs> Ah, dali, ganon.
No?
Ganon. One.
Talon.
Tapos gumaganon yung ano, oh. <laughs> Ang pusang galang-galing ni Bandam ah.
Oh, di ba? Gayahin nyo, di ba? Ang ganda ng exercise.
Oh, may nagpapawis <laughs> na si Bandam. <laughs> Kasi mas maganda to.
Ay, may patalikod pa pala.
<laughs>
Oh. Sige, sige. Ang galing-galing pala ni Bandam eh.
Yan. Oh, dali, sundan nyo, sundan nyo, ganyan, dali. Yan, oh, tapos gaganon.
Oh, yan.
Dali, yung kamay, nakaganon.
Ang galing. Oh, ang galing-galing ni Ate Maricel. Paano, Ate Maricel? Dali, jump. And then, giling mo, igiling mo, igiling mo, igiling mo.
Ganon. Yan, di ba? Papawisan kayo.
Oh.
Elisa, gaya mo si Bandam.
Ate Lisa, <laughs> pinagpawisan din.
Ay, ganito ba yung Zumba?
Aba, may Zumba rin na ganon, oh.
Oo.
Aba, galing ni ano ah, maraming alam ah.
Maraming alam si Kuya Bandam.
Oh, oh, pusang galang, may ganun-ganun pa.
Paano ba yung sayaw na, eh, <laughs> paano ba yon? Sino marunong nun? Oh.
Okay, okay.
Oh. Ay, ang galing. <laughs> Turuan mo sila.
Ah, game dali. 1, 2, 3, go.
Oo.
Paano? Okay, okay. Ano ba yun?
Ah, sige, pray na tayo.
Sige na. Ano naman, pero to, tanto, amin Sana, Papa Jesus, sana matapapagkain, kumita.
Name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Sana, Papa Jesus, sana aral ko sa dasalan. Ano naman, ito, tanto, na, amen.
Tapos na. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay?
Oo, ma'am.
<clears throat> Ah, sige na, kain na tayo. Okay, June. Kain na tayo, ha? Okay ka lang? Ha? Masarap ba mag-exercise? Okay na ba sa ito? Yan. <clears throat> Oh, Bandam. Saan yung sa'yo?
Ang galing na. Ang galing ng breakfast ah. Ah, may saging na.
Oo, dito ko sila nilagay kasi madilim doon.
Ah, oo.
Dito ka.
Sige. Bigyan mo sila kanin. Very good.
Dito na, hawakan mo na to.
Ah, sige, ma'am.
Okay na sa'yo yan?
Oo, ma'am.
Dagdagan mo na lang ulit.
Oo, sige. Ah, ate, ano, Maricel.
Oh, bait-bait ni Bandam ah.
Very good si Bandam, ah.
Tabi mo. Yan.
Okay. Okay na? Dagdagan ko pa?
Tama na yun.
Oh, sige.
Oh, pray muna tayo.
Okay. Nag-pray na kami.
Ah, nag-pray na? Okay.
Yes.
Very good.
Kanina. Okay na, kain na. Jun. Bakit di mo binigyan si Junjun nito?
Prito. Bigyan mo siya prito.
Gusto niya nakakamay.
Okay. Ayaw talaga magkamay ni Ate Lisa. Tanggalin ko na to.
Ayaw ko na.
Ayaw niya magkutsara.
Oo.
Tsaka si Junjun ayaw ah. Sige, kain kayo ng marami ha.
Sarap yung saging ah.
Pagkatapos nating mag-exercise, kain ng marami.
Oh?
Oo. <laughs>
Sarap! Gusto mo saging ko, Han?
Ha?
Ha?
<laughs>
Ayun. Sarap.
Masarap to sa umaga. Bakit wala kang okra?
Bandam, gusto mo rin?
Dapat mag-okra ka, Bandam.
Lahat. Galing.
Patayo yung okra. Mag-okra kayo, mas maganda to. Sa katawan, kain kayo.
Ayan. Hindi, ako na.
Okay? Masustansya ito, ang okra. Okay? Ikaw, John, okra ka. Ay, rice pa siya.
Ay, rice pa si Jun.
Okra ka, kain ka ha.
Ang dami pang ulam si Bandam.
Okay na.
Malagyan mo.
Ito na lang kasi dumidikit.
Da.
Eh, kain mo dami.
Kain madami ha. Napagod si Junjun han.
Napagod?
Oo.
Ah, kaya pala mata.
Kakain siya marami.
Yan mga kababayan. Kung noong unang pulot natin kay Kuya Junjun, napakahirap pakainin. Pero ngayon ito na yung nagsisimula ng pagganda ng kanyang health kasi malakas na siyang kumain. Ah, baso.
Ayun nga.
Iinuman nila. Ayan.
Ay.
Padala dito ate, baso. Meron na?
Ito na po.
Ah, okay.
Ayan. Hindi natin ito.
Ikaw rin Han, baka pumayat ka.
<laughs> Oo, magda-diet na ako.
Ha? Ay, magda-diet ka na?
Oo.
Subo. Ayan. Ba't ang liit ng kagat mo?
Bakit kayo? Okay na yun.
Lakihan mo.
Ama na! Mamaya na ulit.
Hati tayo eh.
Ano ba yan?
Okay.
Lalagyan ko kayong tubig.
Ay, kanin pa si Junjun Han.
Kanin pa yun.
Ah, kanin pa ha? Mm-mm.
Napagod talaga si <laughs> Junjun. Ah, ang galing ah. Kain ka lang na marami, no?
Eh, Jun, sausaw mo sa suka yung, ano, isda.
Para tumaba ka.
Yan. Sausaw, ah?
Para tumaba ka, ha?
Mm-mm.
Tingnan mo, oh. Payat siya eh. Okay na. Gutom na ka na.
Ikaw, ate? Kanin pa?
Ang kanin pa daw.
Eh, Bandam? Kanin pa, Bandam?
Kalahati pa.
Ang kalahati pa. Mm.
Tubig.
Maganda rin kasi ito mga kababayan, yung saging.
Saba.
Vitamins yan. Ayan. Ito yung ano, ito yung tiniba namin ni Bandam nakaraang araw. Tignan nyo, ilang araw lang, hinog na, may matamis na.
Ate Lisa.
Bigyan mo si Ate Lisa tsaka si ano.
Ate Lisa, sarap to, ha?
Ayan.
Oo, ma'am. Dali, lagay natin dito. Yan, kainin mo ah, pagkatapos ng rice yan.
Bigyan mo kay Maricel.
Okay. Maricel.
Ubusin mo yung kanin mo, ate.
Oo, ano mo?
Huwag nagtitira ng kanin kay magagalit si Papa Jesus.
Masama.
Lahat. Sayang ang kanin. Okay? Ayan.
Lagay natin, wait lang.
Kanin pa, Bandam?
Sino?
Bakit?
Diet.
Diet. Okay. <laughs> Marunong na mag-diet si Bandam.
<laughs> Marunong ka na mag-diet ah.
Kanin pa, Kuya Jun? Oh, kanin pa daw. Sabi ko sa inyo eh.
Nagutom siya talaga.
Ubusin mo yan, ha? Okay. Ubusin mo yung ulam mo.
Lumalakas na siyang kumain.
Lumalakas na kumain.
Oo, kasi payat siya eh. Sabi ko sa kanya, lakasan niyang kumain, bilisan niyang kumain.
So, pa ulam? Ito pa. Ha?
Oh, matagal nang malaki.
Ha? Ang tiyan ko, matagal malaki.
Malaki na.
Ito ko, yun na bang damot ang papalitan tiyan eh.
Hindi na kailangan gamot pampaliit.
Ano?
Ang gamot dyan, mag-diet.
Diet.
Ang damutan, diet.
Oo.
Eh kahapon, ang dami mong kinain doon sa kainan.
Pati umiinom ka damot araw-araw, ikaw.
Vitamins yun.
Ano damot yun?
Vitamins nga yun.
Basta man.
Oo, kasi payat ako.
Payat ka, payat.
Ikaw, Ate Maricel?
Ikaw, sobrang mataba ka na, hindi na kailangan ng vitamins sa'yo.
The diet.
Diet ka? O, inom ka na, Kuya Jun. Tubig.
Yan, drink more water, ha? Ikaw, Ate Maricel, minom ka na ng tubig. Si Ate Lisa, ubusin mo kayo, John.
Gusto mo pa?
Ubusin mo.
Ubusin, dapat maraming tubig.
Ubusin mo. Dali. Ayan, maghuhugas siya ng kamay.
Okay.
Ay, very good.
Oh, tubig pa? Inom ka pa.
O, di ba? May isip na siya. Dati-rati kung saan-saan lang yan magtatapon, pero alam na niya doon siya magtatapon ng tubig.
Water, inom. Yan.
Kunting tiyaga lang. Diba? Doon siya naghugas, hindi sa semento.
Natuto na siya.
Very good. O, sige, pahinga ka lang doon. Ha? Doon ka lang, pahinga ka lang. Okay. Naligo naman na sila eh, di ba? So ayun mga kababayan, no?
Oo, tapos
Maraming maraming salamat at ito ang update namin sa inyo. Pinakita namin yung mga daily routine na ginagawa ng Team Daddy Frankie sa ating mga alaga dito sa shelter natin. At thank you rin kay Mami Rochelle sa pagtuturo niya ng zumba-zumba. Ang galing, no?
<laughs> nag-enjoy.
Sino pa gustong magpaturo dyan? Si Mami Rochelle pala, hindi ko alam.
<laughs>
Ngayon ko lang nalaman. Magaling palang, ano?
Ilang years na tayo, ngayon mo lang nalaman.
Ha? Ang galing mo palang kumiyod.
<laughs> Loko ka.
Ha? Yung zumba mo, puro kiyod eh.
Eh, syempre.
Ha? Ngayon ko lang nalaman, yung mga posisyon, marami ka palang alam na posisyon.
Oo, syempre, hindi ko lang pinapakita. Secret lang <laughs> yun.
Ah, okay. So maraming maraming salamat po.
Yan, maraming salamat po.
God bless po.
Yan.
Magandang morning sa atin lahat. Thank you po.